Alam mo ba na ngayong buwan maraming I S at Joners ang makakatanggap ng isang espesyal na sorpresa na tiyak na magpapasaya sa kanilang puso at magpapagaan sa kanilang pang-araw-araw na pamumuhay? Kung isa ka sa kanila, tiyak na hindi mo gusto itong palampasin. Isipin mo muna paano kung may libreng regalo, care cards at kasabay pa nito ang eighty-five payout na posibleng para sa o. Hindi ito pangarap lang, ito ay aktwal na benepisyo na nakalaan para sa mga pensioners. Kaya kung nais mong malaman kung paano mo matatanggap ang iyong bahagi, manatili ka sa video na ito dahil ibabahagi namin ang lahat ng detalye, step by step para siguradong hindi ka mahuhuli sa mga importanteng impormasyon. Mahalagang maintindihan na ang S F at G S ay may mga programang layuning tulungan ang mga senior citizens at pensioners sa kanilang pang-araw-araw na pangangailangan. Hindi lamang ito simpleng pensyon na natatanggap buwan-buwan. May mga espesyal na programa at tulong na ibinibigay kabilang na ang libreng regalo, health cards at financial assistance na makakatulong sa kanilang kalusugan at pangkabuhayan. Ang A L C Care Cards halimbawa ay hindi basta-basta. Ang card na ito ay nagbibigay ng access sa mas murang gamot, discount sa piling ospital at iba pang health services na napakahalaga, lalo na sa mga senior citizens. Marami sa mga pensioners ang hindi alam na ay may ganitong benepisyo, kaya ito ay isang magandang pagkakataon upang mas mapadali ang kanilang pang-araw-araw na buhay. Bukod sa libreng regalo at E T I S Care Cards, uh, isa sa pinakaabang ng mga pensioners ang P H eighty-five P H P five one-time payout. Ito ay isang financial assistance na ibinibigay ng gobyerno bilang dagdag na suporta sa pamumuhay ng mga pensioners. Hindi ito regular na pensyon. Ito ay espesyal na pondo na inilaan para sa mga kwalipikado. Kung ikaw ay nakatanggap na ng iyong regular na pensyon sa nakaraang buwan, ips, malaki ang posibilidad na makuha mo rin ang payout na ito sa parehong paraan. Ang halaga na ito ay makakatulong sa mga gastusin tulad ng gamot, pagkain at iba pang kailangan, lalo na sa panahon ng inflation at tumataas na presyo ng bilihin na ito at nauuwi sa pagkaantala sa paggamit ng kanilang cards. Kaya maging maagap at handa sa lahat ng detalye. Kung may tanong o hindi malinaw, huwag mahihiya na tumawag o bumisita sa opisina para sa malinaw na impormasyon. Ngayon, pag-usapan natin ang schedule ng release. Ang gobyerno ay nag-aanso ng mga schedule kada buwan para sa pension at one-time payout. Karaniwan, ang notice ay ipinapadala sa official channels ng S S S at G S S. Kung ikaw ay nakatanggap ng text, email o announcement sa website, sundin ang instructions para sa maayos na pagtanggap ng pera. Mahalagang sundin ang tamang proseso at huwag magpapadala sa mga peking announcement na kadalasang kumakalat sa social media. Maraming pensioners ang nagkakaroon ng pagkalito dahil sa maling impormasyon, kaya napakahalaga na tanging official sources lamang ang pagbabasehan. Para sa mga pensioners na hindi pa nakakatanggap, huwag magpanik.
May proseso ang S S S at G S I S para sa mga delayed payouts. And maaari kang mag-follow up sa kanilang hotline o opisina upang malaman kung bakit naantala ang iyong benepisyo. Importante ring magdala ng valid I D at membership details kapag gagawa ng follow-up. Sa ganitong paraan, mas mabilis ma-resolve ang anumang issue at masisiguro na matatanggap mo ang iyong benepisyo. Isa rin sa mga madalas itanong ng pensioners ay kung paano ang tax at deduction sa one time payout. Ayon sa mga opisyal, ang one-time payout ay hindi karaniwang taxable kung ito ay itinuturing na financial assistance. Ngunit laging mabuting i-verify sa S S S o G S I S para sa official guidelines upang maiwasan ang misunderstanding. Mahalagang alam mo ang lahat ng detalye upang walang magiging problema sa pagtanggap ng pera. Bukod sa financial assistance, uh, may ibang programs ang S S S at G S I S na nagbibigay ng dagdag na suporta tulad ng health programs, livelihood support at educational benefits para sa pamilya ng pensioners. Kaya kung ikaw ay nakatanggap ng S S S Care Card, huwag lamang itong tingnan bilang simpleng card. Ito ay sa mas maraming opportunities at discounts na magagamit mo sa iyong pang-araw-araw na buhay. Dahil sa pamamagitan nito, mas marami kang maitutulong sa sarili mo at sa pamilya mo, lalo na kung may mga emergency expenses. Mahalagang tandaan na ang mga programang ito ay bahagi ng pagpapahalaga sa mga senior citizens. Ang pamahalaan ay naglalaan ng pondo at resources upang masiguro na ang mga pensioners ay may dagdag na tulong para sa kanilang pang-araw-araw na pangangailangan. Ang libreng regalo, G S I S Correct Cards at eighty-five point five limang one-time payout ay konkretong halimbawa ng suporta na ito. Maraming pensioners ang nagulat sa laki ng tulong na natanggap nila at ito ay nagbibigay ng kaginhawaan at kasiyahan sa kanilang pang-araw-araw na buhay. Kung ikaw ay isa sa mga kwalipikadong pensioners, siguraduhin matrack ang lahat ng notifications mula sa A T I S. Huwag maghintay na mag-abot lang sa iyo ang benepisyo. Maging proactive. Regular na tingnan ang official website, apps or social media pages ng A T I para sa pinakabagong updates. Sa ganitong paraan, masisiguro mong walang makakaligtaan at matatanggap mo ang iyong benepisyo sa oras. Huwag din kalimutan na ibahagi ang impormasyon sa iyong pamilya o mga kaibigan na pensioners din. Maraming pensioners ang hindi aware sa mga bagong benepisyo dahil hindi nila ito nababasa sa official announcements. Sa pagtutulungan at pagbabahagi ng impormasyon, mas maraming tao ang makikinabang sa libreng regalo, U S A Care Cards at one-time payout. Ang simpleng pagbabahagi ng impormasyon, liwarin sa global, malaking tulong sa kanilang buhay. Isa rin sa mga bagay na dapat tandaan ay ang kahalagahan ng paggamit ng tamang channels para sa inquiries. Ang G S S at Z I S ay may mga hotlines, email support at official offices na pwedeng tawagan or bisitahin para sa anumang tanong o problema. Sa pamamagitan nito, mas mabilis masusolusyonan ang mga issue at masisiguro mong matatanggap ang lahat ng benepisyo. Sa pagtatapos, mahalagang maunawaan na ang mga benepisyong ito ay hindi lamang pera at cards. Ito ay simbolo ng pagpapahalaga sa kontribusyon ng bawat pensyoner sa lipunan. Ang tamang kaalaman at maagap na aksyon ay susi upang masiguro na matatanggap mo ang lahat ng nararapat sa'yo. Ang bawat libreng regalo, Y T I S Care Card at one-time payout ay bahagi ng pangakong suporta ng gobyerno sa mga senior citizens. Kung natanggap mo na ang iyong pensyon at inaasahan ng eighty-five point five one-time payout, na ngayong buwan ay maaari mong simulan ang pag-check ng iyong East S O B S account. Tiyaking handa ang lahat ng requirements at i-follow up kung kinakailangan. Para sa mga hindi pa na nakakatanggap, huwag mawala ng pag-asa at sundan ang official channels para sa update. Sa ganitong paraan, makakasiguro kang makukuha mo ang lahat ng benepisyo na nakalaan para sa'yo. Tandaan, ang pagiging informed at proactive ay magbibigay daan para masulit mo ang mga benepisyong ito. Ang bawat libreng regalo, E I T, Care Card at eighty-five point five Limanja Time Payout ay makakatulong hindi lamang sa iyo kundi sa buong pamilya. Eh, huwag kalimutan na i-check ang official updates at huwag magpapaniwala sa pekeng impormasyon. Ngayong alam mo na ang lahat ng detalye tungkol sa libreng regalo, iCare Cards at eighty-five point five one-time payout, tiyakin mong gagawin mo ang lahat ng hakbang upang matanggap ang iyong benepisyo. Panatilihin ang updated na impormasyon. Regular na i-monitor ang account at siguraduhin alam mo ang release schedule. Sa ganitong paraan, hindi ka mawawala sa listahan ng mga makatatanggap at masisiguro mong matatanggap mo ang lahat ng nararapat sa'yo. Huwag kalimutan na ipaalam sa iyong kaibigan, pamilya at kapwa pensioners ang impormasyon na ito. Marami ang hindi nakakaalam sa mga bagong updates at ang simpleng pagbabahagi ng impormasyon ay makakatulong sa kanila na hindi mamiss ang benepisyong nakalaan para sa kanila. Sa ganitong paraan, mas marami ang makikinabang at mas maraming buhay ang mapapagaan. Ang mga benepisyong ito ay hindi lamang simpleng cash o cards. Ito ay simbolo ng respeto at pagkilala sa mga tao ng serbisyo at kontribusyon mo sa lipunan. Ang bawat libreng regalo, bawat care card at bawat one-time payout ay patunay na ang gobyerno ay patuloy na nagmamalasakit sa mga pensioners. O sa nawis ng pinakamislig di marap na pangkalimsas lahat ng impormasyon. Tamang paggamit ng mga benepisyo at ang pagbabahagi ng impormasyon sa iba. Sa ganitong paraan, masisiguro mong matatanggap mo ang lahat ng benepisyo na karapat-dapat sa o at maiiwasan ang anumang abala o delay sa pagtanggap ng iyong pensyon at one-time pay.